Naisip mo na ba kung bakit, kahit na pagkatapos ng labis na pagsisikap, ang iyong buhay sa pananalapi ay nararamdaman pa rin tulad ng isang ikot ng pagkabigo? Marahil ito ay dahil ikaw ay naghahabol ng pera, habang ang mayayaman ay naghahabol ng karunungan, at hindi lamang ang anumang karunungan, kundi ang karunungan ni Solomon na nakatala sa aklat ng Eclesiastes. Binanggit ni Warren Buffett ang Eclesiastes. Inilapat ni Jeff Bezos ang mga prinsipyo nito. Nagtayo si Ray Dalio ng mga estratehiya sa pamumuhunan batay sa sinaunang pananaw na ito. At ikaw, na maaring hindi pa nagbubukas ng aklat na ito, ay nawawalang mga lihim na maaring magbago ng iyong buhay. Ngayon ay matutuklasan mo kung bakit binabasa ng mayayaman ang Eclesiastes, ang aklat ni Haring Solomon, at kung paano ang karunungan sa Biblia ay maaaring maging iyong pinakadakilang gabay sa espiritual at pinansyal na kaunlaran. Sa pagtatapos ng video na ito, mauunawaan mo ang lihim na gumabay sa mga hari, pantas at mga ngalakal sa loob ng libu-libong taon, at malalaman mo na ang tunay na kayamanan ay palaging nasa harapan mo. Si Solomon sa aklat ng Eclesiastes ay nag-iwan ng parirala na umaalingawngaw hanggang sa araw na ito. May panahon para magtanim at may panahon para mag-ani. Ito ay hindi lamang isang makatang pagmuni-muni. Ito ay batas ng buhay at gayon din ng mundo ng pananalapi. Marami ang nahulog sa bitag ng pagtakbo kasama ang karamihan, namumuhunan kapag ang iba ay namumuhunan at nagbebenta kapag ang iba ay nagbebenta. Ngunit ang mga mayayaman, ang mga natuto ng karunungan sa Biblia, ay alam na ang tunay na kayamanan ay dumarating kapag kumilos ka sa tamang panahon, hindi sa karaniwan. Isipin kung gaano karaming beses kang gumawa ng mga desisyon sa pananalapi dahil lang sa nakita mong ginagawa ng lahat sa paligid mo ang parehong pagbili sa tuktok, pagbebenta sa isang gulat, pagpasok sa mga deal dahil lang sa tila sila ay kagyat. Gaano karaming beses na mahal mo ito? Si Haring Solomon, kasama ang kanyang walang hanggang karunungan, ay nagpapaalala sa atin na ang sikreto ay hindi nakasalalay sa pagsunod sa pagmamadali ng merkado, ngunit sa pag-unawa sa mga ikot ng buhay. At kung tinitingnan ni Solomon ang iyong mga pagpipilian ngayon, ano ang masasabi niya tungkol sa iyong pagmamadali sa pagtatanim sa maling panahon? Ito ang unang aral sa sikolohiya ng kayamanan.
Ang mahihirap ay sumusunod sa pagkabalisa ng masa, ang mayayaman ay sumusunod sa ritmo ng panahon. Ang mga natututong maghintay ay umaani ng mas malaking gantimpala. Ang mga nagtatanim ng huli ay nawawalan ng ani. Ang karunungan sa pananalapi na ito na paulit-ulit sa mga henerasyon ay nagpapakita na ang biblikal na kaunlaran ay hindi swerte, ito ay disiplina sa harap ng panahon. At ang pag-unawa dito ay ang unang hakbang upang maiwasan ang pagiging alipin ng kaisipan ng kakapusan. Hindi kailanman isinulat ni Solomon na pera mismo ang problema. Ang itinuro niya ay mas malalim. Ang labis na pagkapit dito ay siyang nagpapaalipin sa kaluluwa. Ang pera ay isang kasangkapan lamang, hindi ang pangwakas na layunin. Ang aral na ito ng karunungan sa Biblia ay isa sa mga pinakanakalimutan na ngayon. Bagamat marami ang nabubuhay sa paghahangad ng akumulasyon, natutuhan ng mga mayayaman na ang hindi pagiging alipin sa kahihinatnan ay kung ano ang nagpapahintulot sa kanila na gumawa ng mas mahusay, mas matalino at mas matalinong mga desisyon. Ilang beses ka nang nawalan ng tulog sa pag-aalala tungkol sa utang, pagkalugi o deal sa negosyo na hindi natuloy ayon sa plano? Ang kalakip sa kinalabasan ay kumonsumo ng enerhiya, nagdudulot ng pagkabalisa at nakakubli sa malinaw na paningin. Gayunpaman, ang matalinong detachment ay nagpapalaya. Kapag naiintindihan mo na ang panloob na kayamanan ay nauuna bago ang panlabas na yaman, ang bawat pagpipilian ay nagiging mas magaan. At kung maaari kang mabuhay ng malaya mula sa takot sa pagkawala, ilang pagkakataon na ba ang makikita mo? Ito ay counterintuitive, ngunit ito ay gumagana tulad nito. Ang hindi gaanong desperadong kailangan mo ng pera, mas makatwiran kang nakakaakit ng biblikal na kaunlaran. Ang intelligent na detachment na ito ay isang gintong susi sa sikolohiya ng kayamanan. Hindi ibig sabihin na mabuhay ng walang mga ari-arian, ngunit sa halip ay hindi pinapayagan ang mga ari-arian na mangibabaw sa iyong buhay. At kapag lumitaw ang kamalayan na ito, magsisimula kang makaranas ng isang mindset ng kasaganaan na nagbabago sa lahat ng bagay sa paligid mo. Sa Ecclesiastes, ipinahayag ni Solomon, walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan, lahat ay walang kabuluhan. Ang mga salitang ito ay mukhang malupit, ngunit nagdadala sila ng malalim na paghahayag tungkol sa sikolohiya ng kayamanan.
Ang paghahangad ng pera para sa sarili nitong kapakanan ay walang katapusang kawalan. Yaong mga patuloy na humahabol sa susunod na material na pananakop ay natuklasan sa malaot madali na wala sa mga ito ang pumupuno sa kanilang mga puso. Ang tunay na matalino ay nauunawaan na ang biblikal na kasaganaan ay hindi ipinanganak mula sa isang pagkahumaling sa akumulasyon, ngunit mula sa isang mindset ng kasaganaan na naglalagay ng pera sa nararapat na lugar nito. Ilang beses ka bang naniwala na magiging masaya ka lang kapag nakuha mo ang taas, kotse o bahay na iyon? At pagdating mo doon, napagtanto mo ba na ang saya ay panandalian? Ito ang bitag ng mindset ng kakapusan, ang paniniwalang palaging may kulang. Ang kasaganaan ng pag-iisip na itinuro ni Solomon ay nag-aanyaya sa atin na makita na ang pera ay bunga, hindi layunin. Paano kung huminto ka sa paghabol ng pera at nagsimula kang maghabol ng karunungan, layunin at pangmatagalang halaga? Ang tunay na kasaganaan ay lumalabas kapag naunawaan mo na ang panloob na yaman ay nauuna sa panlabas na yaman. Ito ay ang kamalayan na nilikha ng Diyos ang isang universo ng mga siklo, pagkakataon at mapagkukunan na sapat para sa lahat. Yaong nabubuhay para sa walang kabuluhan ay nananatiling walang laman. Ang mga nabubuhay para sa kasaganaan ay umaakit ng espiritual at pinansyal na kaunlaran. Ito ang susi na natutunan ng mayayaman at hindi pa rin binabalewala ng marami. Ang tunay na kayamanan ay bunga ng layunin, hindi walang kabuluhan. Si Solomon ay nag-iwan ng isang piraso ng payo na nagtiis sa loob ng maraming siglo. Ang tatlong tiklop na lubid ay hindi mabilis na naputol. Ito ay hindi lamang isang patula na metapora. Ito ay isang prinsipyo ng pangmatagalang kayamanan. Habang ang mahihirap ay nakikipagkumpetensya, nagtatago ng mga lihim at natatakot sa paglago ng iba, ang mayayaman ay nagtatayo ng mga alyansa, nagbabahagi ng halaga at nagpapatibay ng mga koneksyon. Ipinakikita ng karunungan sa pananalapi na walang uunlad ng mag-isa, humihina ang mga nagbubukod sa kanilang sarili. Isipin kung gaano karaming mga pagkakataon ang napalampas mo sa pamamagitan ng pagsisikap na lumakad ng mag-isa, takot na magbahagi ng kaalaman o kumonekta sa iba. Gaano karaming mga pinto ang magbubukas kung nilinang mo ang mas matibay na relasyon. Si Haring Solomon, kasama ang kanyang walang hanggang karunungan, ay nagpapaalala sa atin na ang mga alyansa ay nagpaparami ng biblikal na kaunlaran. At kung nagsimula kang mamuhunan sa mga tunay na koneksyon ngayon, Gaano karaming mga ani ang darating sa mga darating na taon? Ang sikolohiya ng kayamanan ay nagtuturo sa atin na ang pakikipagtulungan ay nagbubunga ng kasaganaan. Kapag tinulungan mo ang tatlong tao na umunlad, hindi mo maiwasang umunlad pa. Ito ang kasaganaan ng pag-iisip sa pagkilos. Hindi nakikipagkumpetensya para sa mga mumo, ngunit nagtatayo ng mga kolektibong kapistahan. Natuklasan ng mga nabubuhay upang magdagdag ng halaga sa iba na ang tunay na kayamanan ay nasa network ng mga koneksyon na kanilang nilikha. Sumulat si Solomon, mas mabuti ang wakas ng isang bagay kaysa sa simula nito. Nakukuha ng pariralang ito ang kakanyahan ng madiskarteng pasensya. Habang marami ang naghahanap ng agarang resulta, alam ng tunay na mayaman na ang kayamanan ay nangangailangan ng pangmatagalang pananaw. Si Jeff Bezos, halimbawa, ay pinanatili ang Amazon sa pagkalugi sa loob ng maraming taon habang nagdududa ang mga mamumuhunan at kritiko. Ngayon, inaani niya ang mga gantimpala dahil naunawaan niya ang prinsipyo ng Biblia sa paghihintay sa tamang panahon para mag-ani. Ilang beses ka nang sumuko sa isang proyekto o pamumuhunan ng masyadong maaga dahil hindi agad lumabas ang mga resulta. Ito ang bitag ng mindset ng kakapusan. Gustong madaliin ang lahat nang hindi nauunawaan ang mga ikot ng buhay. Ipinaalala sa atin ni Solomon na ang panahon ay kakampi ng mga taong matalinong naghahasik. At kung naghintay ka pa ng kaunti, gaano karaming prutas ang mayroon ka sa iyong mga kamay ngayon? Ang madiskarteng pasensya ay hindi pagiging pasibo. Ito ay inilapat sa pananalapi karunungan. Ito ay kumikilos sa kasalukuyan na may isang pangitain para sa hinaharap. Ang mga natututong maghintay ay nagtatayo ng pangmatagalang kayamanan. Ang mga nabubuhay sa pagkabalisa ay umaani lamang ng mga mumo. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng paghabol sa mga shortcut at pagsunod sa mga lumang prinsipyo na nagbabago ng pagmamadali sa biblikal na kaunlaran. Ipinayo ni Solomon, hatiin ito sa 7 o maging sa 8 sapagkat hindi mo alam kung anong kasamaan ang maaaring dumating sa lupain. Ito ay isa sa mga pinakalumang prinsipyo ng pamamahala sa peligro at sa parehong oras, isa sa mga pinakanauugnay. Ngayon tinatawag natin itong intelligent diversification. Ang mayayaman ay hindi inilalagay ang lahat ng kanilang mga itlog sa isang basket.
Ipinamahagi nila ang kanilang mga mapagkukunan sa iba't ibang mga lugar upang balansehin ang mga pagkalugi at mga nadagdag sa daan. Ilang beses mo na bang itinaya ang lahat sa isang ideya, trabaho o negosyo para lang makita ang lahat ng ito ay gumuho kapag may nangyaring hindi inaasahan? Ito ang bitag ng limitadong pangitain na hindi pinapansin ang mga siklo ng buhay at ang pangangailangan para sa paghahanda. At kung hinati mo ang iyong mga pagsisikap at ang iyong mga binhi sa maraming lupain, gaano karaming ani ang maaari mong matamasa ngayon? Ang biblikal na karunungan ni Solomon ay nagpapaalala sa atin na ang biblikal na kasaganaan ay itinayo ng may diskarte at maingat. Ang pagkakaiba-iba ay hindi tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa emosyonal na katalinuhan na inilapat sa pananalapi. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa kung ano ang mayroon ka habang nagbibigay ng puwang para sa mga bagong pagkakataon. Ito ang walang hanggang karunungan na tumitiyak ng pangmatagalang kayamanan kahit sa panahon ng kagipitan. Isinulat ni Solomon na sa araw ng kasaganaan, tamasahin ang mabubuting bagay, ngunit sa araw ng kahirapan, isaalang-alang. Ang pariralang ito ay nagpapakita ng isang makapangyarihang prinsipyo. Ang kasaganaan at kahirapan ay bahagi ng parehong siklo. Natuto ang mayayaman na huwag matakot sa masamang araw, ngunit gamitin ang mga ito bilang paghahanda para sa susunod na paglago. Ito ang kakanyahan ng pinansyal na anti-fragility. Hindi lamang makatiis sa mga krisis, ngunit lumalakas mula sa kanila. Ilang beses mo nang tiningnan ang pagkawala bilang katapusan ng lahat nang hindi mo namamalayan na maaaring ito ang simula ng isang bagay na mas malaki? Ipinaalala sa atin ni Haring Solomon na ang buhay ay hindi linear. May mga ups and downs, mabuti at masamang panahon, at lahat ay may mga nakatagong aral. Paano kung nakita mo ang bawat krisis bilang banal na pagsasanay para sa iyong susunod na tagumpay? Ano kaya ang magiging buhay mo ngayon? Ang mahihirap ay madalas na nawalan ng pag-asa sa kahirapan at nawawalan ng focus, ngunit ang matalino ay nakakakita ng mga pagkakataong nakatago sa kaguluhan. Ito ang sikolohiya ng kayamanan. Kapag bumagsak ang merkado, bumibili sila. Kapag nagdududa ang mundo, naghahanda sila.
Ang biblikal na kasaganaan ay hindi ang kawalan ng mga bagyo, ngunit ang kakayahang sumayaw sa kanila, nagtitiwala na ang bawat siklo ay nagbibigay ng puwang para sa mas malaking ani. Nagbabala si Solomon, sinumang tumitingin sa hangin ay hindi maghahasik, at sinumang tumitingin sa ulap ay hindi mag-aani. Ang makapangyarihang larawang ito ay naglalarawan sa bitag ng paralisis, naghihintay para sa perpektong sandali na hindi darating. Ang mga mahihirap na pinangungunahan ng mentality ng kakapusan ay naghihintay ng mga garantiya bago kumilos. Ang mayayaman na ginagabayan ng karunungan sa Biblia ay nauunawaan na ang disakdal na pagkilos ay palaging mas mabuti kaysa sa perpektong hindi pagkilos. Ilang pagkakataon na ang nalampasan mo dahil inaasahan mo ang mas maraming pera, mas maraming oras, o higit pang seguridad? Ilang proyekto na ang namatay sa loob mo dahil parang hindi tama ang tiyempo? Ipinakikita sa atin ni Haring Solomon, kasama ang kaniyang walang hanggang karunungan na hindi kailanman magkakaroon ng perpektong mga kalagayan. Paano kung nagsimula ka ngayon, kahit na maliit, sa halip na maghintay para sa perpektong senaryo na maaaring hindi na dumating? Itinuturo ng psikolohiya ng kayamanan na ang mga resulta ay para sa mga naghahasik, hindi sa mga naghihintay ng walang katapusan. Ang mayayaman ay umaani dahil naglakas loob silang maghasik sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng pamumuhay na paralisado sa pamamagitan ng pagdududa o paglalakad na may pananampalataya at diskarte. Ang kasaganaan ng Biblia ay umuunlad kapag pinili mong kumilos kahit na hindi mo alam kung saan magmumula ang pag-aani. Ipinahayag ni Solomon, huwag magmadali sa galit, sapagkat ang galit ay namamalagi sa sinapupunan ng mga hangal. Ang aral na ito ay higit pa sa espiritualidad. Ito ang pundasyon ng emosyonal na katalinuhan na inilapat sa kayamanan. Ilang negosyo na ba ang nawasak ng pride? Ilang mga alyansa ang nasira ng isang sugatang kaakuhan? Ang karunungan sa Biblia ay nagsisiwalat na higit na mapagpasyahan kaysa teknikal na kaalaman ay ang kakayahang kontrolin ang mga emosyon sa harap ng mga panggigipit sa pananalapi. Ilang beses ka nang gumawa ng desisyon sa pananalapi na dala ng galit, takot o pagmamadali, at pagkatapos ay pinagsisihan ito. Marahil ay nagbenta ka ng isang pamumuhunan sa pinakamasamang posibleng panahon.
O nagtiwala ka sa isang tao ng walang kabuluhan? Ipinaalala sa atin ni Haring Solomon na ang pangmatagalang kayamanan ay hindi nagmula sa mga salpok, ngunit mula sa mga cool, matatag at may kamalayan na mga pagpili. At kung huminga ka ng malalim bago gumawa ng desisyong iyon, ano kaya ang magbabago sa buhay mo ngayon? Ang sikolohiya ng kayamanan ay nagpapakita na ang paghihiwalay ng damdamin mula sa diskarte ay isang natatanging tampok na ilang master. Habang ang mahihirap ay tumutugon, ang matalino ay tumutugon ng may kalinawan. Ito ang walang hanggang karunungan na nagpapalit ng mga krisis sa mga pagkakataon. Ang biblikal na kaunlaran ay hindi lamang tungkol sa pag-alam kung kailan magtatanim, kundi tungkol din sa pananatiling kalmado kapag nagbabago ang ihip ng hangin. Isinulat ni Solomon, kung ang bakal ay mapurol at hindi tatalasin ng isa ang talim nito, dapat gumamit ng higit na lakas. Ngunit ang karunungan ay kapaki-pakinabang para sa patnubay. Ang simpleng metapora na ito ay sumisira sa modernong ilusyon ng bulag na pagsisikap. Hindi ito tungkol sa pagtatrabaho ng mas mahabang oras, ngunit tungkol sa pagtatrabaho ng matalino. Marami ang nabubuhay na pagod, tumatakbo ng paikot-ikot, habang ang matalino ay humihinto upang patalasin ang kanilang mga palakol bago magpatuloy. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng nasayang na pawis at pangmatagalang kayamanan. Ilang beses ka nang nagtrabaho ng walang pagod, isinakripisyo ang iyong kalusugan at pamilya, ngunit tila hindi pa rin nakakarating? Si Haring Solomon, kasama ang kanyang sinaunang karunungan, ay nagpapaalala sa atin na hindi labis na pagsisikap ang nagdudulot ng biblikal na kasaganaan, ngunit diskarte na inilapat sa tamang panahon. Paano kung mas kaunting oras ang ginugol mo sa pag-uulit ng mga pagkakamali at mas maraming oras sa pagpaplano ng matalino? Ang sikolohiya ng kayamanan ay nagtuturo na ang kahusayan ay higit sa pagsisikap. Ang mga natututong ihanay ang enerhiya, oras at layunin ay umaani ng mas malaking resulta ng hindi gaanong pagkahapo. Ang mayayaman ay hindi nagmamadaling magmukhang abala, plano nilang maging produktibo. At ang araling ito sa Biblia ay nagpapakita na ang ginamit na karunungan ay nagkakahalaga ng higit sa 1,000 oras ng walang layuning trabaho. Inihayag ni Solomon sa Eclesiastes na ang wakas ng isang bagay ay mas mabuti kaysa sa simula nito. Ang pariralang ito ay nagtataglay ng katotohanan na naunawaan ng mayayaman. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa bilang lamang, ngunit sa pamana na iyong iniiwan.
Bagamat marami ang nabubuhay upang makaipon, ang matalino ay nagtatayo ng pangmatagalang halaga sa pamamagitan ng paglilingkod sa isang bagay na higit pa sa kanilang sarili. Ito ang esensya ng biblikal na kaunlaran. Ang tubo ay bunga, hindi layunin. Ilang beses mo nang hinabol ang mabilis na mga nadagdag para lang makita silang sumingaw sa paglipas ng panahon. Ang karunungan sa pananalapi ni Solomon ay nagpapakita na kung ano lamang ang may layunin ang mananatili. Paano kung nagsimula kang mamuhunan ngayon, hindi lamang sa negosyo, ngunit sa epekto sa mga pagbabagong buhay at sa halaga na lumalampas sa mga henerasyon? Paano nito mababago ang kahulugan ng iyong kayamanan? Itinuturo ng psikolohiya ng kayamanan na kapag naglilingkod ka sa isang banal na layunin, ang universo ay nagsasabwatan sa iyong pabor. Dito pinapalitan ng king mentality ang servant mentality. Ang alipin ay naghahanap lamang upang mabuhay. Ang hari ay naghahangad na mag-iwan ng pamana. Lumalabas ang pangmatagalang kayamanan kapag ang iyong mga desisyon ay nagpapakita hindi lamang ng iyong pitaka, kundi pati na rin ang iyong pananampalataya, ang iyong pamana sa pananalapi, at ang iyong walang hanggang kontribusyon. Ipinakita sa atin ni Solomon, ang pinakamatalinong tao na nabuhay, na ang kaunlaran ay hindi bunga ng pagmamadali, kundi ng tapat na pagsasabuhay ng walang hanggang mga alituntunin. Ngayon, ang pagpipilian ay nasa harap mo, ipagpatuloy ang pag-iipon ng utang at ang paggawa ng mga madaliang desisyon o simulan ang pag-iipon ng karunungan sa Biblia na bumubuo ng pangmatagalang kayamanan. Ang tanong ay simple, gaano karaming mga pagpipilian ang ginagawa mo araw-araw nang hindi sumasangguni sa karunungan ng Diyos? Pag-isipan ito, nabubuhay ka ba upang mag-ipon ng mga panandaliang bagay o mag-iwan ng pamana na magtatagal? Natigil ka ba sa isang mindset ng kakapusan, humahabol sa hangin, o nagpasya ka bang magpatakbo sa mindset ng kasaganaan na inihayag ni Solomon libo-libong taon na ang nakalilipas? Kung pagmamasdan ni Solomon ang iyong buhay ngayon, ano ang masasabi niya tungkol sa iyong mga desisyon? Ang katotohanan ay ang pagkakaiba sa pagitan ng mga lingkod at mga hari ay nasa isang detalye. Yaong mga naglalapat ng karunungan ay umuunlad, yaong mga hindi binabalewala ito ay nananatiling alipin. Sa makatuwid, magpasya ngayon na mamuhay ayon sa karunungan ni Solomon. Mag-subscribe sa channel na ito, i-activate ang bell at manatiling nakatutok para sa hinaharap na nilalaman dahil ang paglalakbay ay hindi nagtatapos dito.
Ang paparating na mga paghahayag ay higit na magpapalalim sa iyong landas tungo sa espiritual at pinansyal na kaunlaran.